Halwan tasik. Na tayo mga kaidol. Traffic. Pinagbabawal na teknik. Naku, nabali. Ah. Yan mga kaidol. Tingnan natin kung baka wala lang pain. Kanina pa itong umaga. Baka wala na yung pain to. Lipat natin doon. Nandun kasi yung dalawa eh. Doon kasi kanina kinain. Tingnan natin na kung mayroon ba pain. Yan. Baka wala tong pain eh. Tingnan natin. Yan. Yan. Ito palang huli ko mga kaidol oh. Yan oh. Buntot pa lang yan mga kaidol. Halwan tasik mga kaidol. First time kong nakahuli ng halwan tasik. Yan. Tingnan natin kung iyay ka. Sabit mga kaidol. Aroy. Putol na noon. Wala na itong pain eh. Putol lang yung lagdong. Hindi ko na medyohan ko yung nahuli ko. Kasi biglaan eh. Bigla ako mga kaidol. Bigla siyang tumakbo eh. Hindi ko nakuha yung cellphone ko. Ay ay, patay na pala yung pain ko. You know. Patay na. Buhay pa ito kanina. Kanina pa itong umaga. Kaya pala hindi kinain. Patay na. You know. Ulam na yan mga kaidol. Yan. Ipakita, ipakita ko sa inyo to. Ngayon. Area ko muna to. Lagyan natin ng yelo. May dalawa pa akong pahawin doon mga kaidol. Pataw pataw.
Dito pala ako sa malapit dahil iba yung agos ng dagat, malakas. Buti na lang kinain sa itong malaking no, isda. Tamba mga kaidol. Hindi kinain yung dalawa. Buti na lang yung isa kinain. Ito palang huli ko mga kaidol. Yan, tingnan natin. Ah, ito mga kaidol, oh. Halwan tasik. Ito. Kalaki idol, oh. Nasa eight kilos. Hindi pala. Oo nga. eight kilos. Yan. First time ko makahuli ng ganyan mga kaidol. Halwan tasik. Tawag sa amin. Yan oh. Yan. Hindi ko na lang lagyan ng yelo yan dahil diretso na yan sa palengke. Kasi uwi na ako. Wala na ako ng pain. Yan. Yun, uwi na tayo mga kaidol. Oh, hirap talaga dito pag Pinas mga kaidol, oh. Traffic. Traffic. Yan. Hirapan na naman ako nitong papasok doon. May nakaharang na pambot eh.
Agray. Paano kaya to? Hirap naman ito. Yeah. Ay. Hirap talaga pag malaking hunas dito mga idol. Hindi, hindi ka talaga makalabas. Pero safety sa bagyo. Ano ba to? Ito, ano kayang diskarte, mga idol? Diskarte kaya to mga idol? Diskarte yan to mga idol. Paano kaya? Ganito. Ganito, ganito. Yan. Ang galing. Yan. Uy, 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 uy. Huwag naman. Yan pala. Yan pala. Yan pala ang pinagbabawal na teknik. Okay. Oh, pasok, oy. Pinagbabawal na teknik. Eh, dito naman tayo. Kabila naman. Sikip talaga dito. Yeah. Okay. One, two, three. Uno, dos, munggos. Eh. Yeah. Ayan na. Ah, sirkus. Yeah. Uy. Uy, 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 uy. Huwag naman. Huwag naman sana. Ah. Bakit naman? Masangit-sangit ka man dyan. Palabasin mo na ako. Nagutom na ako. Ah. Ay. Buhay. Ikaw pala. Ikaw pala ang dahilan. Hmm. Ayaw mo. Ay, naku, nabali. Ay, naku. Lagi.
Putik. Ah. Wala na. Ay, adjustable pala. Oh. Para siyang transformer. Yan. Uwi na tayo. Salamat. Uwi din. Yan mga kaidol. Ito po ang huli ko ngayon. Yan oh. Halwan tasik. Malaki na yan mga kaidol, malaki. Ito palang pain ko. Eh, patay na yung pain mga kaidol oh. Buhay pa yata itong isa eh. Patay na yung isa. Yan. Buhay pa. Ito palang pain ko kanina mga kaidol. Yan. Saka ito yung huli kong maliliit. Ito yung mga pain ko. Yan oh. Yan. Yan, iulam ko na lang ito mga kaidol. Sarap to sa bawan mga kaidol oh. Ito. Sarap to sa bawan. Yan. Yan, daming ulam mga kaidol. Eh, kunin ko pa itong isa. Dalawa. Yan, ulam. Isa na ito para mag-isa ang lamig.